Buenos dias, señoritas y señoritos. In this vlog, we are going to bring to you the second part of the press conference held by Senator Bato Dela Rosa. And what I found interesting in this part is the second part is the fact that he is planning to still run for re-election kasi up for re-election na siya. Tapos na yung 6-year term niya, but he can still run for re-election as senator. So he and Senator Bong Go are up for re-election. It also happens na pareho sila ay respondents sa crime against humanity dyan sa International Criminal Court. So this will really set a precedence na pwede ba tumakbo? I think pwede tumakbo because there has been no local court that convicted them and prevented them from or barred them from participating in political exercises, tulad yung mga ibang na-convict, lalo na sa plunder na they are banned for life from joining government or joining politics or practicing their profession. So wala namang ganyan kay Bato. So if Bato is going to run, then maybe Bong Go will also run. So even nakakulong na sila kung makulong sila sa International Criminal Court. At marami namang politiko na gumawa niyan. Trillanes, Senator Antonio Trillanes ran while in jail and won the Senate post. So I think sa Congress naman si convicted child rapist si kuan ito <laughs> sa Eat Bulaga, si Romeo Jalosjos ng Pagadian Congressional District. So it can happen dito sa Pilipinas, and papayag ba kayo? Will you still vote for Bato Dela Rosa and Senator Bong Go kahit nakakulong na sila sa kulungan? Although given very very tight ang race ngayon sa ang daming mga Nag-graduate na pero eligible to return to the Senate ay pwede na bumalik, sila Dick Gordon, sina Senator Panfilo Lacson. So marami, marami ay babalik ulit. So I think very tight yung race ngayon and hindi yan basta-basta walk in the park kina Bato Dela Rosa, considering people still want their candidates na makita nila, ma-shake hands at magsayaw at mag-speech sa mga entablado. But this will set a precedence sa isang opisyal na nakakulong sa, remember, kahit yung office ng The Hague sa Netherlands, pero hindi automatic dyan makukulong. They can decide to jail the people they are trying in court, in the ICC court. They can jail them in any country who are members of the ICC, any place in the world. Pwede sa Africa <laughs> o kung saan bansa pa naman na medyo secure talaga ang safety nila at hindi sila makatakas and all that. So can they run and can they win? This is a new issue that we will have to discuss. And dito rin nagsalita rin si Bato about yung charter change or People's Initiative move ng mga bata ni President Bongbong Marcos at Speaker Romualdez na nagpo-push all over the country. I'm still linking this to President Bongbong Marcos kasi wala pa tayong categorical statement sa kanya na itigil nyo na yan. Kahit nirelay niya yung statement kay Senate President Migz Zubiri, pero tuloy-tuloy pa rin ang chacha, tuloy-tuloy ang pagsasubmit, tuloy-tuloy pa rin ang pagbabayad sa tao. In fact, dito sa sinabi ni Bato na sa Davao, 8,000 nakalaan para kada boto, pero either ninanakaw yung 7,000 o ninanakaw yung 1,000. So binibigay 1,000 lang, kinukuha yung 7,000, or kaya binibigay 7,000, kinukuha 1,000. So in short, binubukulan ang tawag namin dyan, kinakapkong yung kumbaga yung magnanakaw ng pera ng gobyerno ay nagnanakaw rin sa mga mukhang pera ng mga Pilipino na nabibili. <laughs> Nabibili ng pera ang boto para dyan sa People's Initiative. So ito, i-play na natin yung second part ng interview ni Bato na meron rin pala siyang interesting sinabi ukol sa electoral plans niya.
Hindi man?
Tinanong kung magtago siya.
Ay, bakit ako magtatago? Kahit saan akong sulok ng mundo. Puta, itong ulo ko na ito, eh, makatago ako nito. Eh, mahuhuli tayo dyan. Hindi ako magtatago. Bakit ako magtatago? Bisitahin na lang niyo ako doon sa Dahig kung may pamasahe kayo. Bisitahin lang ako doon. Wala na, tapos na yung sleepless night ko. Matutulog na ako. Wala na. Wala na. Kaya kung babagabag, hindi na ako bagabag dyan. Sige lang. God knows what's best for me. Pag sinabi niya, pinaka-the best sa iba to is doon ka sa loob ng kulungan, sunod ako kay Lord. Kung yan ang desisyon ni Lord.
Sir, nag-usap ng abogado niyo, sir, Senator Tolentino.
Nag-usap-usap kami. Yan si Harry Roque. Harry Roque yun yung aming lead counsel.
Lead counsel daw si Harry Roque.
Yes, si Harry Roque. Ha?
Siya yung
Yes, siya ang para sa aming dalawa ni President Duterte. Siya na mag-represent sa amin.
Si Harry Roque daw ang lawyer nila, counsel nila sa ICC ni former President Duterte.
Hindi ko na pag-usapan kung magkano yung bayad. Masyado kasi busy si Tol sa re-election. Nagpapa-re-elect pa yan eh. Kaya, oh. Pero nandiyan pa rin siya to help me. Andiyan pa rin siya. Andiyan pa rin siya. He will, kailangan niya ng marami kang pagdepensa eh. Magagaling na abogado. So, tutulong rin siya. Kaya lang, hindi, in-unburden ko lang sa kanya ng kwan dahil nga busy siya sa campaign period. Ako doon lang ko sa silda mga panya. Ha? Well, meron kami na pag-usapan pero it's too early to divulge it.
Medyo malayo na siya sa mic eh. Ilapit natin yung speaker.
Ano rin yung mga plano-plano? Paano?
Senator, after this, kasi yun nga, nabanggit kanina, you're former.
Lumayo na siya sa mic.
After this po, will you try to make contact yung mga iba niyong tauhan to check kung totoong may nanggaling nga talaga dito na ICC investigation?
Wala man dyan. Magsabi mo talaga sa akin yung mga pulis na yan kapag mayroon. So, ibig sabihin, wala sila na obserbahan.
Yung report daw sa kung may investigasyon ng mga pulis.
Kung mayroon. Even the PNP nga, hindi na ata nila tinanong eh. Wala silang kinuhang data doon. Kung nandito mo sila, very partial, very biased investigation ang ginawa nila. Yung kwan lang, yung mga taga-kaliwa lang, taga mga yellow, at saka yung mga kwan, mga Mga biktima ko, no, ng war on drugs.
Kuno ah.
Yun lang ang kanilang pinuntahan, kinausap siguro. Kasi sa PNP, hindi sila ng data. Walang nagtatanong. Sa akin din, sa office ko, walang communication. Hmm? Oh.
Mahina. Mahina ang boses niya.
Magpa-re-elect pa rin ako.
Ayan.
Ha? Ha? Magpa-re-elect pa rin ako. Ha? Ang chances para manalo, bahala ng taong bayan. I leave it up to the people kung gusto nilang
O yun, sinabi niya, magpa-re-elect pa rin siya and is leaving it to the Filipino people. So kayo, <laughs> susuporta ba kayo kay Senator Bato Dela Rosa for re-election at si Senator Bong Go? <laughs> Kayo nang bahala. Ulitin natin.
on drugs. Yun lang ang kanilang pinuntahan, kinausap siguro. Kasi sa PNP, hindi sila ng data. Walang nagtatanong. Sa akin din, sa office ko, communication.
Kasi lumayo siya sa mic eh. Hindi na klaro.
Hmm? Oh. Magpa-re-elect pa rin ako. Ha? Ha? Magpa-re-elect pa rin ako. Ha? Ang chances para manalo, bahala ng taong bayan. I leave it up to the people kung gusto nilang papanalunin yung isang senador na i-re-elect yung senador na nasa loob ng kulungan. Kung makulong man ako. Ha? Kung makulong man. Oh.
Parang Trillanes. Parang Trillanes.
Text-text ko na lang yung mga kuwan. Mag-text-text na tayo.
Kawawa naman tayo, dalawang senator kung nagkataon, <laughs> ma-elect natin pero nandun sa nakakulong. <laughs> Paano tayo ma-serve ng mga yan? So SF-SF ha?
Again. Again. Ha? Economic, okay ako.
O sa Chacha.
Pero yung pinapaikot nila ngayon na People's Initiative nila na yung subject is i-amend yung Article 16, Section 1 of Article 16, na voting jointly, I am against. Ayaw ko niyan.
Bakit po, sir?
Ayaw siya sa Constituent Assembly. Con-ASS.
Ginagamit.
As a form of amending the Constitution.
Ay ba yung sa akin, yung corruption yun, yung magtanggap ng 8,000, tapos 1,000 lang yung bibigay, ang 7,000 eh, binabawi.
O yan, tingnan nyo.
Oh, bukol.
Tanungin yun, Sen, kung meron.
Itanong ko rin yan bukas, itanong ko rin yan bukas. Nandiyan mo taga DSWD bukas. Tanong ko rin yan bukas.
So obviously may hearing today at kasama yung DSWD. Tatanungin rin niya kung yung mga report na bibigyan ka ng 8,000, ipapasign ka na tumanggap ka ng 8,000, pero ang totoong iwanan sa'yo ay 1,000 lang. Babawiin <laughs> yung 7,000. Ibig sabihin, babalik yung kay Kong, babalik yung kay Mayor, o babalik yung sa mga tauhan niya. Na kumbaga, yung ito na talaga, yung mga nagnanakaw, yung mga ninanakaw ang pera ng bayan, pinagnanakawan ng isa't isa, at lalo na pinagnanakawan yung mga kawawang, desperadong mga taong bayan natin na binebenta pa rin yung boto nila. Hindi na nga sa 8,000, sa 1,000 na lang, pero binebenta pa rin. Grabe, kawawa talaga itong bansa natin.
Kasi suportado ko yun. Only economic provisions.
Okay guys, paulit-ulit na yung about Chacha. So yun, two topics ito ha. Yung isa, yung tatakbo pa siya, and I think hindi rin magpapaiwan dyan si Senator Bong Go. So kayo, tingin nyo, mananalo ba itong dalawa? Please share this vlog para iparamdam natin dito, hindi na kayo mananalo. I think the Filipino people will be wise enough by that time na the fact na na-issue na kayo ng warrant of arrest, nakakulong na kayo, at sa dami ng mga ebidensya laban sa inyo, eh dapat hindi na natin iboboto mga ito. Kawawa naman, give the others a chance naman. Senator Bato, ang dami pa dyan na willing to serve and die for the country. At wag na tayo yung mga same same faces. Iboto naman natin yung mga bagong mukha dyan, ha, na kwan talaga, willing and able to serve the country and very patriotic and very very may mga track record na na tinutulungan na talaga ang bansa, hindi sarili lang nila <laughs> ang tinutulungan nila o pamilya nila. So please share this vlog to friends and relatives para mapigil natin this early itong possible re-election of two senators na nakakulong. Paano naman tayo niyan? Ang laki-laki ng mga budget ng mga yan, and then hindi naman tayo masiserban ng mga yan. So buti kung pareho yan kina Leila de Lima na kahit nakakulong na pero ginagawa pa rin ang trabaho niya at saka hindi pa rin binebenta ang kaluluwa niya sa mga politiko. Ha? Independent pa rin siya and principled pa rin siya and patriotic senator pa rin siya. Pero dapat pigilan natin yung ganyang klaseng sitwasyon, lalo na sa kaso nitong dalawa. Eh, pero naman sa part ng Chacha, dapat imbestigahan talaga yan at I hope lalabas yan sa hearing today sa Senado. So, Hanggang dito lang muna tayo. We will be updating you yung anumang finding dyan sa Senado, and we will be doing follow-up vlogs dito sa yung mga repercussions dito sa pagtakbo ni Bato Dela Rosa at si Bong Go, ang planong pagtakbo sa 2025 elections kahit nakakulong na sila. Kung makulong <laughs> sila sa The Hague or appointed place by the ICC middle of this year daw, according to Senator Trillanes. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.